Apektado din pala ang team ng Los Angeles Lakers sa trade ni Damian Lillard papunta sa Bucks ng dahil dito. Pero bago natin pag-usapan yan, mga idol, ay ito munang si Damian Lillard din at ang kanyang mga naging pahayag, mga idol, sa mga nakaraang interview niya. Dahil mukhang ang pagpunta niya sa team ng Milwaukee at ang pagiging teammate ni Giannis ay mukhang in-speak niya into existence. Dahil sa kanyang pahayag na 10 months ago na, mga idol, ay ito nga ang kanyang mga sinabi.
If you were to pick a player that would help you win a championship, who would you pick? I would pick Giannis. I hope he would get to play with Giannis at some point. I mean, I would say just the dominance, somebody that's going to get to the rim. He's a good playmaker, a good defender, disruptive, and the way he plays complements the way I play.
Nagdilang anghel nga daw itong si Lillard, mga idol, and after ng ilang buwan ay nangyari na nga ang kanyang naging pahayag, mga idol, from 10 months ago. And let's talk about real quick, mga idol, itong ating pinakabagong duo in the NBA. Na dahil matapos nga ng trade, mga idol, ay talaga namang umakyat nga sila bilang mga title favorites na for next season. And well, maintindihan natin kung bakit. Isipin niyo na, mga idol, isang very dominant na player na sa ilalim ang laruan, monster in the paint, downhill kung maglaro, ay papartneran nga ng isang very elite na outside shooter. Isipin niyo yung spacing na maibibigay ni Damian Lillard dito nga kay Giannis Antetokounmpo at isipin niyo rin, mga idol, yung magiging space ni Lillard outside ng dahil nga sa depensang naa-attract ni Giannis down below. Kumbaga perfect match nga itong dalawang player na ito at kung sa ibang bansa nga ay kumbaga peanut butter and jelly. Sa Pilipinas naman, mga idol, mainit na kape at mainit na tinapay, champurado at gatas. Yan ang, mga idol, ang parang Giannis and Damian Lillard duo. Perfect na perfect for each other. Kaya naman, mga idol, maintindihan natin bakit umakyat nga sila, lumipad bilang mga title favorites, inaasahang magkampiyon next season. At ngayon ay atin ang pag-usapan, talakayan ang epekto ng trade ni Lillard sa Bucks, mga idol, dito nga sa team ng Los Angeles Lakers. Well, eto kasing si Jrue Holiday ay hindi nga inaasahan na i-keep ng Blazers at gusto nga daw siyang i-trade immediately. Ay, ibig sabihin lang yan, mga idol, may mga suitors na yan itong si Jrue Holiday. Ang mga top teams nga daw dyan ay itong Miami, Boston, and Toronto Raptors. And of course, mga idol, lagi namang hindi nawawala sa trade rumors ang team ng Los Angeles Lakers. Dahil isa nga rin sila, mga idol, sa inaasahang team na magiging interesado dito kay Jrue Holiday. Pero ang problema nga sa team ng Los Angeles Lakers, mga idol, ay hindi pa nga nila pwedeng i-trade ang kanilang mga bagong players hanggat hindi lumalagpas sa December 15 na deadline. Dahil bagong mga kontrata lang ito, mga idol, at bawal nga sa NBA yon na i-trade agad kapag kakasign lamang ng new contract. Kaya naman kung maghihintay ang Blazers dito nga sa team ng Los Angeles Lakers hanggang December 15 ay posible na ang Lakers ay kuhanin nga rin itong si Jrue Holiday.
At dyan nga nagtatalo ang maraming Lakers fans, mga idol. Yung iba ayaw na na baguhin pa ang roster ng team ng Lakers. They are set na nga daw, malakas na ang team ng Lakers. Bakit pa nga daw papalitan, babaguhin ng dahil lang sa isang player? Yung iba naman na gustong kuhanin si Jrue Holiday, mga idol, ang sagot nila dyan ay dahil nga daw itong si Jrue ang sagot sa problema ng Lakers na depensa pagdating sa guard position. Last playoffs nga daw against Denver Nuggets, nakita natin kung paano nga daw i-hunt ni Bruce Brown pati na rin ni Jamal Murray ang depensa ni D'Lo pati na rin ni Austin Reaves, at wala ngang naging sagot ang Lakers doon. Kaya naman kung makuha nga daw ng Lakers si Jrue Holiday, ayun na, mga idol, ang magiging pangtapat ng Lakers sa mga elite perimeter players. Dahil si Jrue Holiday, as we all know, ay isang elite perimeter defender, talagang one of the best if not the best. Anyways mga idol, kayo, ano bang opinion nyo? Sa tingin nyo ba dapat i-keep na lang ng Lakers itong kanilang roster all the way? Or sa tingin nyo dapat nilang subukan na kunin si Jrue Holiday? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.